Na. O, sige. Nasabihan mo kaya?
Luklok na ka.
Dali. Nasabihan mo ka mama. Mama. Sorry, ah, ma. Okay, mag-sorry na ka hanggat hanggang nagawa mo.
Luklok ka.
Okay. Palayaan mo yung sarili mo. Kaya mo bibit-bitan ng kay, lumapit ka king Diyos.
Kini ka, kini ka ta.
O. Lumapit ka king Diyos.
O, naning tayo mo. Manyad kang tawad king Diyos.
Dali na. Dali, ka marina ka na ako.
Sige na. Kulang mo na king Diyos ka manyad.
Manyad ka kang kaya ka mama. O, di magsalita. Dali na. Sige, magsalita ka, dali. Kamarina ka ako. Yako mo ini. Dali. O. Sige, gambulol niya sabihan na, dali.
Sige, sabi mo.
Dali. O.
Bala ko kalak. Yaku kaluguran da ka tod.
Nakakikiyak. Nakakikiyak.
Bala mo galang alina ka kal...
Sabihan mo na ka mama. Dali. Nakakikiyak. Sabihan mo na, game. One, two, three. Ma, amo. Oh. Sorry kanu king agawa na.
Sabihan mo na.
Sorry, oh.
O sige. Kaluguran da ka, bala mo gala.
Pakiramdaman mo kasi.
O sige.
Game.
Sige na.
Ma, amo. Sige, dali, dali.
Magsalita ka.
Magsalita na ka. Ma, amo. Lumami ka, mama.
Sabi mo na. O. O.
Sorry. <laughs> Thank you, ama. Salamat, ama, mama.
Ano yan?
Sal mm.
O, siyempre, ako kaluguran da ka, bala mo gala.
Salamat kanu.
Ayun.
Pakiramdaman mo, niya sabihan.
O, sige.
Mm. Na? Nana?
O.
Mm. Salamat, King.
Ano yan?
Salamat, King Nano. Sikan mo. Banin damdaman.
Bilisan mo na.
Game, maski bulol ya, lima isipan. Game.
Nano yan?
Salamat kanu. Yung pamanyese mo ka, mama.
O, siyempre, kaluguran da ka.
Salamat, ama.
Wala bala mo.
Okay, sabi mo.
O, sige na.
Okay. Sabi mo, salamat king pamanyese mo ka na ako.
Migsisi na ka king Diyos, kanyan. Magsisi.
Pagtiyagaan mo ko, ah, mo na. Game, sabihin mo. Salamat, king e ka magsawang manyese ka, mo. Okay, sabi mo kayo.
Bilisan mo na.
Hindi, paninayan na ka, mama, kilait ka eh.
O, amo na. Hmm.
Game.
Ano yan?
Game na.
Sabihin mo diyan magkasakit maggamit ka.
Huwag ka magkasakit ka sabihin mo.
Sabihin mo na.
Game.